Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Tayo po ay nasa 32 chapter ng ating pong Prayer and Fasting Devotion for the Nation. At tayo po ay may temang ang aking kwento ng pagdidisipulo. Amen. Bago po tayo dumako sa ating pagpapahayag, tayo po muna ay sama-samang manalangin. Lord, maraming maraming salamat, Panginoon. Tunay nga po na napakabuti mo, Panginoon. Tunay nga po na lagi mo po kami sinasamahan sa gawain ito. At patuloy po, Panginoon, na kami po ay pinalalago mo sa aming pananampalataya, Panginoon. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga kabutihan na natatanggap namin sa inyo, Panginoon, ang pagpapatawad mo sa amin mga nagagawang kamalian. At ikaw po, Lord, ang lahat na nagbibigay sa amin ng lahat ng aming mga pangangailangan sa buhay, sa pang-araw-araw naming buhay, Panginoon. Maraming maraming salamat po at basbasan mo pa, Panginoon, ang bawat isa na nakikinig at nakikiisa dito sa gawain ito ng aming pong devotion. At ito po, Panginoon, ay pagpapalain niyo po at iladagdag mo sa amin ang kaalaman at katuruan ng ang aming pong paglilingkod sa iyo, Panginoon, ay tunay na magiging matapat ito dahil sa biyaya at tulong mo sa amin lahat, Panginoon. Maraming maraming salamat po. Ikaw po ang aming itinataas sa gabing ito. At kayo po ang nais namin maparangalan, Panginoon. At sa iyo namin binibigay muli ang pasasalamat at papuri sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Amen po. Ang ating pong tema sa ating pong devotion ay ang aking kwento ng pagdidisipulo. Alam natin na ang salitang disipulo ay isang tinatawag na isang tagasunod, followers or isang apprentice. At ang ating pong master na tinatawag dito, na at ating pong sinusunod, ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Amen. So, ang isang araw pong disipulo ay kailangan dumaan sa isang proseso kung saan tayo ay lumalago sa kaalaman at may pakikipag-isa sa banal na Espiritu ng ating Panginoon. Amen? So, Ang ating pong talata sa gabing ito ay ating pong matatagpuan sa Galatians 6 verse 9. Ang sabi po dito, kaya't huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo susuko. Amen. Pagpalain po ang salitang ito ng ating Panginoon. Ito po ang aking kwento ng aking pagdidisipulo. Pero bago po ang lahat, nais ko pong pasalamatan ang Panginoon. <clears throat> Amen. Para sa mga taong naging instrumento o naging daan upang ako po ay lubos na makakilala sa tunay na totoong sinasamba at buhay na Diyos. Amen. Sobrang hindi ko na matandaan kung dahil medyo nalimutan ko na yung mga nakaraan na buhay ko noon nang hindi pa ako nakakakilala sa Panginoon. Bago po ako naging bago po pala ako na naging isang born-again Christian, ay talaga pong may mga bagay na parang hinahanap ko po talaga. May hinahanap ako na hindi ko <laughs> maintindihan. Pero praise the Lord nga po na meron pong mga tao na nag-akay sa akin para po ako ay bigyan ng kaliwanagan dahil hinahanap ko, madilim, hindi ko makita, at nakita ko po. At ito ay pinapasalamatan ko sa mga taong nag-akay sa akin. <clears throat> Kung aking matatandaan po na napaka-excited ko po talaga noon sa paglilingkod. At hindi ko po masabi na talagang napakasigasig po talaga dahil ang pananambahan po namin sa nakaraan na, sa dating church namin, dito po sa church sa Newgan, ay ang start po ng service doon ay 6 po ng umaga. So, kailangan maaga po akong gigising at mag-ayos upang bago po mag 6 o'clock ng umaga ay naroon na po ako sa church. So, napakabuti po ng Panginoon na talaga pong na Doon ko po nakita ang tunay na pagsamba at naramdaman ko yung presensya, yung saya, yung pagmamahal ng mga tao na sa paligid mo at ang mga nais kong matutunan, nais kong malaman sa tungkol sa ating Panginoon. Amen. Kaya salamat din po ako dahil after po na aming service sa umaga ay meron po kaming pag-aaral, parang discipleship na rin po yun sa pangunguna po ng nakagisnan ko mentor doon na si dati po ay Brother Eddie <laughs> Santos po, na siya po din talagang nagtuturo sa amin ng mga kaalaman tungkol sa Panginoon, yung mga pagiging isang born again namin, Christian namin, mga dapat gawin. At ang aming pong natatandaan ko, ang books po namin noon ay yung books ni John Maxwell. Napakaganda po pag-aralan. Kaya doon po ako nag-start at salamat po sa pagtitiyaga ni Brother Pastor Eddie po Santos ngayon na hanggang ngayon po ay siya rin po ay nagpapatuloy sa pagtuturo. Amen. So, doon ko po naranasan kung paano mag-share, kung paano ko gamitin yung mga natutunan ko na pagdi-disciple. Kasi kahit saan naman po ako pumaroon, ay nagagamit ko rin po ang mga salita ng Panginoon, yung pagmi-ministry, kung paano mo maipapakita sa tao na ikaw ay tunay na disipulo ng Panginoon. Kahit sa simpleng pagngiti lang, pagkonting pa-cute smile sa mga tao na hindi mo naman talaga kakilala, eh, naipapakita mo yung kaliwanagan sa ating kapwa na tayo ay lingkod ng Panginoon. Kaya kahit saan po ako naroroon, kahit po napatingin ako sa isang nakasimangot, pero tinatawanan ko lang po siya. Kaya, kasi, kahit hindi niya po ako pansinin, basta ako, nagbigay ako ng smile sa kanya kasi nakasimangot siya. So, ganun po ang pag-disciple, kahit saan ako naroroon, sa trabaho, nagagamit ko po ang mga natututunan ko na dapat natin gawin para sa Panginoon. Dahil hindi lang sa paglilingkod, ang ginagawa natin ay paglilingkod sa Panginoon. At yun po ay dapat nating gawin din sa ating kapwa-tao.
Kaya, yun po, alam nung nandun po kami sa Navotas dahil doon po kami na nagkaroon ng daughter church tayo. So, doon po, since doon ay natutunan ko na rin po na mag house to house, magbisita sa mga kakilala o <laughs> hindi kakilala sa mga, ngayon pa wala na ngayon kasi roon. At ang mga batang dati namin tinuturuan, ngayon po ay malalaki na. Kaya salamat po sa kabutihan ng Panginoon na talagang hindi kami sumuko. Kahit anong hirap, pagod, ay patuloy po kaming sumusunod at patuloy po kaming naglilingkod sa abot ng aming pong makakaya. So, yun po, natutunan ko po na makiharap, magsalita sa mga tao, dala yung salita ng Lord sa atin, yung pagiging tawag dito, mapagbigay. <laughs> Kasi minsan pag may alam kong nangangailangan ng tulong, ng konting pinansyal, sinishare ko po yung kung ano meron po akong kayang ibigay. So, alam ko po na isa yon sa mga paraan ko para po sa ating bilang isang disipulo. Amen. So, ang isang pa pong ikukwento ko po ay yung hindi ko <laughs> talaga po ito talaga malilimutan dahil ito po yung unang-unang pinasasalamatan ko sa Panginoon about doon sa aking asawa, husband ko po, na noong una po, ako po yung talagang naging born again, and then hindi po niya ako pinapayagan na lumipat ng ibang relihiyon dahil nga po kami ay saradong Katoliko, ganun din po siya. At sabi niya na kung sa ano daw yung namulatan niya na religion ay doon din po magwawakas. Doon din po lang siya at hindi siya pwedeng lumipat ng iba. Ayaw niya ng paiba-iba. So, ako po, wala po akong ginawa tuwing gabi kasi may nagsabi sa akin, i-lay hands mo, i-lay hands mo, ipag-pray mo ng, kung pwede mo iluhod, <laughs> sabi gano'n, iluhod mo sa Panginoon. So, ganun po, sumunod po ako sa advice po na yun at yun po talaga ang ginawa ko. Dahil gusto ko po na hindi lang ako sa pamilya ang makarinig ng salita ng Diyos. Ako lang yung nagkakaroon ng saya, ganun sa Panginoon, sa paglilingkod sa Panginoon. So, gusto ko po na buong pamilya ko po sana ay maging isang ano po kami na pananampalataya. Kaya po, ganun po, ginawa ko po yun. Tuwing alam kong tulog na <laughs> tulog na po siya, akin pong itinutuon ang aking kamay sa kanyang ulo na iniiyak ko po talaga na baguhin po yung prinsipyo niya, baguhin po siya, at bigyan mo siya ng kaalaman na makakilala sa iyo, na kahit sa anong paraan, <laughs> sige, sabi ko noon, na basta po gusto ko lang po na magkaroon siya ng isang tunay na pananampalataya sa Panginoon natin. So, ganun po. Talaga po pinagtiyagaan ko po yun. Hindi po ako sumuko, hindi po ako napagod kahit anong mga salita o pagtututol niya na paliwanag, <laughs> hindi po ako na-convince. At isa rin po ay sinisharean ko na kung ano yung joy o saya na akin pong nararanasan sa akin pong pananambahan bilang isang born-again Christian. So, at to make the story <laughs> short po, na born again din po ang aking mister. Kaya po, until now, hindi na po siya yung pag merong simbahan, eh, cross na, <laughs> sign of the cross na sign of the cross. Hindi na po siya ganun. At naniniwala po siya, nagbabasa rin po siya ng Bible. Ganun. At alam ko na kahit may mga bagay pa na hindi niya pa sinusuko, alam ko darating ang panahon na lahat po ng bagay na hindi karapat-dapat sa Panginoon ay maisusuko niya po. At maging ang mga anak ko, alam ko proud sila sa pagiging ano ko, kasi hindi ako marunong magalit, <laughs> hindi ako marunong yung yung basta yung mga negative na pagiging nanay, eh hindi po ako ganoon. Kaya po, lahat po ng mga problema, basta si Lord lang, pinagpipray ko lang. At alam ko naman na Na si Lord ang gagawa ng mga solusyon, mga bagay na para maging maayos at maging isang buong pamilya na may takot sa Diyos. Kaya yun po, unang-una, yung aking mga pinapasalamatang mga tumulong sa akin upang ako rin po ay mabago ang buhay ko, na makaroon ako ng mga kaalaman tungkol sa Panginoon na naisagawa ko po. Pangalawa po, yung buo kong pamilya. Ito po ay nadala ko sa Panginoon. Talaga po hindi ako napagod ng pagdadasal. At hanggang ngayon po, ang mga anak ko ay pinagdadasal ko rin po silang lahat na sila po ay lubos na makakilala sa ating Panginoon. Kaya po, yun lang po ang aking pong maibabahagi. At alam ko naman na ang Panginoon ay lagi kong kasama kung ano man po yung mga nais niyang pagawa na sa paglilingkod o pag-share ng mga Word of God sa bawat isa na aking pong nakakausap. Amen. So, yun lang po, tayo po ay manalangin. Lord, salamat po sa tunay na napakabuti mo, Panginoon. Kayo lamang ang karapat-dapat naming bigyan ng mataas na papuri at pasasalamat, Panginoon. Salamat po sa binibigay mo sa aming karunungan, Panginoon. Salamat po sa binibigay mo sa amin ng katiyagaan, ng pagtitiis, Panginoon, sa amin pong ginagawang ito na paglilingkod, Panginoon. Salamat din po na kami po ay nakakapagpahayag, Panginoon, ng mga salita mo, Panginoon, na alam ko na sa panahong ito ay kailangan, kailangan pong tunay na malaman ng ibang tao, Panginoon, kung gaano ka kabuti at kung gaano ka makapangyarihan, Panginoon. Lord, dinadalangin po namin, Panginoon, ang aming bansa na ito po, Panginoon, ay magkaroon ng kapayapaan. At Lord, huwag mo pong hayaan, Lord, ang gawa ng kaaway ay siyang kumilos, Panginoon, sa bayang ito, Panginoon. Tulungan mo na ang aming namumuno dito, Panginoon, ay bigyan mo ng sapat na karunungan upang malaman niya kung ano ang mga kapahayagan ng Panginoon, Panginoon, sa kanya, Panginoon. Maging ang lahat ng mga membro, Panginoon, ng bawat department na mula sa pinakamataas at pinakamababang departamento na namumuno dito sa aming bansa, Panginoon. Gawin mo maging maayos ang kanilang mga tungkulin, Panginoon, na sila ay hihingi sa iyo ng kapayapaan, Panginoon, at huwag ang mga masasamang bagay ang kanilang maisip, kundi lahat ay puro sa kabutihan lamang, Panginoon. Nawa, Panginoon, ang lahat ng mga may karamdaman, inyo po itong pagalingin, Panginoon. Kayo po ang magbibigay ng lunas, Panginoon, sa lahat ng mga karamdaman, Panginoon, na lalong-lalo na ngayon na may masamang panahon, Panginoon, na ang bawat bata, matanda, Lord, kabataan, lahat ay nakakaranas ng mga ubo, sipon, lagnat, Panginoon. Alam ko na kayo po ang magpapagaling sa lahat ng mga nararanasan namin itong mga sakit. Salamat po na kayo po ang aming dakilang manggagamot, Panginoon. Maraming maraming salamat po sa patuloy na paglago ng aming pong gawain ito, Panginoon. Nawa ang maka-disciples pa po kami, Panginoon, ng marami pang mga aming kapatiran, aming mga kakilala, kaibigan, Panginoon, na palapitin mo po sila sa bawat bawat paglilingkod, Panginoon, sa bawat namin mga kapatiran, Panginoon. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Ito po ang aming dalangin at ikaw lamang ang aming itataas at pararangalan. Sa tanging pangalan na aming Panginoon Jesus. Amen and amen.